Dumipensa ang Malacañang sa ulat ng U S State Department na muling tinukoy ang Bureau of Customs bilang pinaka-corrupt na ahensya sa Pilipinas. Nanindigan ang palasyo sa mga reporma kontra korupsyon na ginagawa ng kasalukuyang administrasyon. Narito ang balita ni Cresilyn Catarong.
Muling binansagan ng U S State Department ang Bureau of Customs bilang pinaka-corrupt na ahensya sa bansa ayon sa pinakahuling ulat nito. Kaugnay nito, agad na tumugon ang Malacañang at iginiit na seryoso ang administrasyon sa kampanya kontra korupsyon. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, malinaw ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na sugpuin ang katiwalian gaya ng binigyang diin sa kanyang nakaraang State of the Nation Address.
Sabi po natin, ito lamang sa SONA, talaga pong matindi na po ang gustong gawing paglaban ng Pangulo sa korupsyon. Hindi po yan lingid sa ating kaalaman.
Ipinunto ni Castro na noong Hulyo ng taong kasalukuyan, itinalaga ang bagong B O C Commissioner na si Ariel Nepomuceno na agad umano'y nagpatupad ng mga makabuluhang reporma. Kabilang sa mga hakbang ang mas pinaigting na transparency, accountability at professionalism sa loob ng ahensya. Nakipag-ugnayan na rin aniya ang B O C sa American Chamber of Commerce at sa U S Embassy sa tulong ng Department of Foreign Affairs upang maipaliwanag ang kanilang sweeping reform agenda. Dagdag pa rito, ipinatupad na rin ang mga patakaran kontra conflict of interest kung saan ipinagbabawal sa mga empleyado at kanilang mga kaanak hanggang ikaapat na antas na makilahok sa customs brokerage o magkaroon ng kaugnay na negosyo.
Matatandaan din po natin na nag-prohibit sila ng conflict of interest among the professionals na hindi pwedeng sumama sa negosyo o magkaroon ng financial uh, interest sa mga customs brokerage. At uh, ito ay uh, within the fourth civil degree by affinity and by consanguinity.
Sa usapin ng modernisasyon, iniulat ng opisyal na nasa ninety-six point nine nine percent na ang digitalization rate ng B O C. Ilan daw sa mga bagong sistema ay ang Overstaying Cargo Tracking System, Enhanced E-Travel System at A T A Carnet Monitoring. Aktibo rin ang B O C sa pakikipagtulungan sa World Customs Organizations.
So ito pong lahat ay para tugunan ang uh, direktiba ng Pangulo na patayin hanggat maaari o maiwasan ang korupsyon sa ating bansa. So with this report, tingin natin at uh, maaasahan natin ang magiging positibo naman siguro ang tugon ng U S State Department.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.